Wow, ay may huli. <laughs> Abay, may sugpo. Oh.
Lagayan.
<laughs> Ay, adyaw, adyaw, meron isa. Hello po, good morning po sa inyong lahat. Bali, si Bossing po ay nagkabit ng bakikong dito po sa may Prinsa. At yun po ay papandawin po niya ngayon. At pagkatapos po na yun ay magsasaklit na rin po silang dalawa ni Tilat ng bangus dahil may umorder po sa atin ng 10 kilo. At si Becca po ay may order din po ng nasa 50 kilos. Kaya tayo po ay magpapasaklit po ng bangus. Yan po si Bossing at namamandaw ng kanyang...
Bakikong.
Wow, ay may huli! <laughs>
Oh, lagayan.
Dami! Ay! Abay, may sugpo! Oh.
Lagayan.
<laughs>
Oh, mayroon pa Tilat ng kasag, may tatlo pa rito. Apat.
Tataktak na po ni Bossing.
Ano ba Tilat?
Meron pa. Ikakabit mo uli.
Yan.
Kakabit po ulit ni Bossing.
Yan po ay bale hindi natin hulog. Yan po ipasok lang. Pero atin ayan, tayo na ang may-ari. <laughs>
Ay, Tilat. Kuhain mo na yung kasag at isama mo doon sa iyong kasag.
Lagay mo doon sa ako.
Sama mo na doon sa plastic. At ikakabit na po uli ni Bossing yung bakikang bakikong.
Ay ko. Bakit lang?
Ay, bakikong at lalaki ang nagkakabit. Pag babae ang nagkabit, ay di bakikang.
Bakit ka? Bakit ka?
Yan.
Dumaan.
Naikabit na po ulit ni Bossing.
Yung bakit ko?
At ito po ang nahuli.
Eh.
Bali, ito po ay kagabing magdamaglaang po. Malalaki rin po itong sugpo. Mahaba din.
Kunin mo.
Malalim pala doon, honey, sa may kay Tilat.
Malayo yung parte yun. Bihira yun. Lahi mo ito.
Ay, nalundag na. Okay na.
Oh, Tilat, tama na. Huwag mo na kakunin. Sino mang ilalim mo?
Okay na, okay na.
Hindi ka pa lumapit dito.
Ay, naku, pag naglundagan, Bossing, makakaalpas diyan ah.
May mo yung iba. Huwag mo kabi yan, masinla. Baka mamaya naman tayo wala nang kon na. May mahuli naman kaya kata.
Ay, baw na nga, baw na nga. Ah. Yun na nga, yun na nga. Ah.
Is.
O, Bossing, hawakan mo na.
Hindi pa, wala pa ha.
Ay, lundagan na nga.
Hindi tayo, di pa.
Ay! Ay!
Ano, taas? Sige. Hindi pa, malayo pa yata.
Ay, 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 ay.
Malayo pa. Lapit pa.
Ay, Bossing, nakakawala. Ay!
Oh, sige, taas!
Ay, Bossing. Ay, malaki na itong isa. Ah, malaki. Ay, bitawan ko.
Ay! Ano yan?
Ay, tilat. <laughs> Ay, aba.
Day, ito, ano to?
<laughs> Ay, tilat. <laughs> Para ka nasa tigan.
Hirap pag walang pa hawak man lang dito. So, hindi naman mahupit na naman dali.
Saan? Saan nahawakan? Nalundag.
Nasa tita yung malaki.
Yan po at nakapagkilo na po ako ng bangus. Ito po ay 10 kilo. Tapos kay Tilat po itong nandito po sa sako. Ito naman po ang sa amin, pang-ulam. Tapos ito naman po ay kasag na huli ni Bossing. May sumobra po palang bangus. Bali ito ay tig 2 kilo. Ibebenta ko na lang po ito. Hello po. Bali yung mga bangus po ay dadalhin na namin sa bahay. Tapos yung tig 2 kilo ay atin na rin pong ibebenta. Yan. At may dala po akong plastic para paglabas po namin dito sa may bukana ay mamimitas na rin po ako ng mga gulay. Nakakatuwa po at yung tatlong ampalaya ay malalaki na. Malapit-lapit na po itong mapitas. Tayo po ay mamimitas na agad ng gulay.
Araw-araw na po tayong namimitas dito. Kakatuwa po at laging maraming bunga. Yan, ito po yung mga napitas nating okra. At namimitas na rin po ako ng talong. Maganda po ito mga talong at makikinis. Halata mong wala pong uod. Ayan po.
Wait lang ah. Wait lang. Kalakay. Ate, okay na bayan.
Salamat. Salamat.
Salamat sa gulay. Ay, ano yung isang kilo?
Dalawa po ito.
Dalawa.
Apat na piraso.
Ang laki yan eh.
Ito na yung ito na yung binablog mong ganito lang nun.
Ang tawag ni Christine Ninong. Sa iyo?
Oo.
Pati kayo malaki, mabilis kayo magpalaki.
Oo na kami.
Salamat po. Ayan na po yung kukuha ng ating bangus. Ano pangalan mo?
Shout out na lang po dito kay Ate Yuli.
Ano pangalan?
Kay Ate Yuli.
Ayan, shout out po.
Nag-kuha po sila, na subscriber po nila kayo.
Salamat po.
Ito.
Bali ngayon po ay magsasaklit po ulit ng bangus sina Bossing dahil meron po ulit bibili. Ito na rin po si Becca naman.
Yung buyer.
<laughs>
Narito na po yung buyer.
Ang ating buyer. Salamat sa laging pagbili ng aming kuwan. Ay, iinitin ko yan at ito'y galing sa ref. Yan po, at nandito na rin po si Namilot. Saka kasama si Adjaw ni Gio.
Your gown.
Maging mata ko pinagbaon mo ng damit ko.
Kung may dalang sili.
Ay, oo, pansigang natin. Pa, tinapay ang boro.
Mama.
Magkape muna kayo.
Matreking cake.
Bena po si tatay. Yan po yung makakatulong po ni Bossing sa pagsasaklit.
Wala.
Ay, meron na diya ka pa eh.
May tayo magsisigang.
Meron.
Wala pang laman, ahas yan.
Si Bossing po'y kumuha ng bangus at kami po'y magsisigang muna.
Ako man nilang agay alas 4.
Para makapag-almusal po.
Sabi ni Tiyo, tayo maliwanag na, umalis. Sabi ni Tia Flor, tayo maliwanag na, umalis.
Kape muna po.
Gagamit si Mamin.
Habang
Oo, kandoy mo, pagka lumitak natin na.
kaunti lang ako, sasawsawan ko lang ng tinapay.
Araw.
Ha? Narito ba kayo sa Manila?
Oo.
Ayan po't nagkakaliskis na po si Bossing. Ayan po't nag-uumpisa na pong magsaklit. Tapos si Becca po ay iniigiban po ng tubig iyon ah. Diyan po ilalagay ang bangus.
Bay, ako kang baron, huwag kang kumuha rin daw.
Medyo malalim po ngayon ang tubig gawa po ng
Oh, haba.
high tide. Hindi po masyadong mapaigahan itong tubig dito. Ay! Adyaw! Adyaw! Meron isa! Pwede na yan, adyaw. Sa sako.
May malalaki at saka po may mga maliliit.
Tama, tama. Mulaan. Okay.
Ay! May nakakawala!
Dugo, dugo. Hawak ka ba?
Ay, laki.
Ano?
Kita, hindi
Eh. Dahan.
Ay!
Pinitsa po nila Papa yung mga maliliit.
Yan po ilahukan.
May mga tampang.
May maliit, may malaki.
Ba?
Oo. Kailangan talaga yung masyadong maliit.
Kumbaga habi sabi ko yun.
Oo. Balabag mo.
Nasa lang.
Ano? Ano, tama lang.
Patalikod po yung bato ni Lolo. Aba, sala naman yung kay Titong.
Ay! May nakalipas na maliit.
Sala yung shoot ni Tito sa akin. <laughs>
Aba,
Mag-shoot agad.
wala, lakas.
Malalakasan eh.
Eh, ito yan. Oh.
Ay, dudoy.
Oh, aba, nakakanahan ko yan ito.
Flying fish.
Nakakanahan ito maigay.
Oo.
Kaya huli. Malalakas na eh.
Hindi po mahawakan.
Alis na ito.
Malalakas. Masyado pong madami. Yan eh.
Oo.
Kaya ganun.
Lalakas naman. Ay,
Hindi po.
hirap na yan.
<laughs> Malakas. Malakas. Mabigat na yung sako. Tutoy, halika Tutoy.
Kakata!
Hawakan mo. Tutoy, hawakan mo. Tito, hawakan mo daw.
Okay,
Yung sako, Tutoy. Yan.
Ipabuka mo yung sako. Pabuka.
Dito, Tutoy.
oh, bitawan niyo sa akin, si Baro. Ay, sabihin ko tayo na wala kayo.
Ay, ha?
Isang saklit pa lang po iyan. Ay marami po agad.
Hindi, bakit kaan?
Sa likod po yung kay Lolo mo po ay
Baka tatay yung malalaki, aray na eh.
Oh, babe.
Nagpipili pa po sila ng mga bangus doon. Ay ako muna ay pupunta sa kubo at titignan ko po yung aking nilulutong sinigang. Lalagay na po natin tong mga talbos. Ayan. Ayan po at binuhat na po ni Baron yung isang sako. Lalagay mo na diyan ah.
May dito na
Sa may yelo.
Di pa nito, nakikita.
lang po, ipitin lang daw dito sa sako.
Ayot baka ay maglundagan diyan sa kuwan, may yelo. Ah, tapos na yung isang saklit.
Hindi, hindi na, baka mamaya na lang.
Oo, maya maya ulit.
Mamaya uli.
Baka mapasubra.
Yan, saka, kung ibinubuntog mo na doon, sa may yelo.
Ha?
Hindi.
Kaya mo, ganito to ba?
Di na.
Ha?
Di na lang.
Patay mo na lang ganyan.
Abay, ito nilagyan ng alat ah. Nilagyan ito ng alat, sinaglagay.
Ito ba alat?
Si Becca.
Abay, nilagyan ng agad ni Bika.
Ay, awa, natutunaw agad.
Ano? Ba't nilagyan mo ng kilo?
Ay, bababa, di ba ga? Para mamatay agad.
Way, maglulundagan.
Hindi.
Kulang, kulang masalamay.
Dapat ay may pang...
Hindi lang nasa sako.
Wala ka pang taklob. Hindi, yun hindi titigil. Yung pag-ahon-ahon mamaya sa mamaya titi, baka hindi basa.
Para wala pang piga kuya. Ay, hindi pati.
Kulog, kulog.
Ano?
Kanya-kanya piga.
Iya.
Kain na, kanya-kanya ng sandok. Adyaw, kain na, adyaw. O, bayan, may kalamansi, kanya-kanyang piga.
Yun, ay napipisa naman. Sama itong kutsilyo, ng kutsilyo. Oh, ano yan, huwag mo pa rin.
Huwag mong paikot-ikutin.
Matay pa na. Mila, busa pa yung pinggan.
Kaya naman.
Hindi matalas.
Bala ko tatay matalas ah.
Wala na namang pasok si Tutoy. Nakasama na naman dito.
Kaya ako kakita doon. Baw, sa isda.
Ikaw, Milot, kain na.
Kain na.
Yung lang kaya. Ay, walang tinto.
Kaya ate, hindi kaya na.
Sige.
Gusto na yan, eh. Baka ma... Ba, yun lang ang ulam na yan. Ba't may kamalit magulam?
Sarap. Kain na, Milot.
Kamilot.
Parang dinugo ako niyo.
Ah, ay, maigi man ang lasa.
Sarap.
Kain na. Sa inyo. Kain na po kayo sa inyo.
Bisita bukas ni si ko, nasa artista.
Sino artista?
May monopod pa, Mama.
Mayor. Eh, pasabakay mo talaga muna sa irrigation.
Wala kang monopod, Mama.
At linisin mo na agad yan.
Wala ka ng monopod.
4 na buwan lang.
Wala.
Ay, hulihin.
Kain mo na yung monopod ko.
Pwede pa pong ulam ah.
Baron, may ulam pa dito. Daw po yung mag-ama sa tabing ilog ko.
At alam ko sino nagduduyan, si Silver.
<laughs>
Eh, sino kaya ang paugoy-ugoy dun ah?
Kaya pagka sasabihin may tao.
Noon nga'y natakot daw si Adjaw at naugoy yung aluyay, wala naman tao. Ito na po yung mga bangus sa sako. At kinikilo na po. Yung mga pa-order po ni Becca ay titimbangin na rin po at ilalagay na sa plastic. Para pagdating po sa nakar ay abot-abot na lang po.
Yun, okay na yun. Alin? Yun, okay na.
Magkano eh?
Nilalagyan na rin po niya ng pangalan.
Isang kilo nga, kuya.
Ba't may saktong pa sa kilo?
Eh, may alam nilang susobra. Yun, sinabi ko ng gano'n.
Basta order na 1 kilo pero may sobra yan.
Ito may pangalan na.
Magkaka...
Oo.
Ba?
Ang laki po ng ating bangos ay tatlo 1 kilo. Pero meron din naman pong dalawa ay 1 kilo.
Yeah, sige kuya, Manila.
Oh, ito'y halos ay sobra ng...
So, laki na yung dito, honey.
2 kilo.
3-4.
Ito'y halos ay sobra ng
Ilan?
7 guhit.
tigkakalahating guhit.
3-4.
Ilan?
3-4.
Di ka?
Oh, Becca.
Dalawa, dalawa.
Oh, bayon, tumalon na.
Pangalawang saklit po.
Tingnan mo natin kukunin.
Huhuli daw po ng mga 8 kilo laang. At yung unang saklit po kanina ay kinulang.
Santay, santay. Santay.
Si Totoy po'y kahawak din. Mga ay.
Oh, ay, bagay.
Aba! <laughs> Pinupuntahan ka na, Milot. <laughs>
Kay Tito Taranaya.
Ah, bukod pa yung kay sa Tito Taran.
Wala na lang, wala na. Sila sa kawilong. Ano nga natin ba, malakas.
Doon, ang malaki. <laughs>
Wala na, hindi yun.
Ito ang tama. Yan. Ah. Ito ang tama, oh.
Oh, laki na yun.
Oo, malaki yun. Milot, baba mo yung
Alay! Ito na, aray.
Wala na,
Oh. Ah, ito may tatama sa ulo. Tayo.
Yung po ibang isda, ililipat na po nila dito ah.
Mas laki.
Baka makawala pa sa tubig ha.
Wala, balik na.
Hindi, doon ko dadalhin na. Ando tayo maggagaya doon.
Yan at tapos na po.
Kahit may baro tayo dito.
Ha? Isang oras sa atin. Ano?
Dito naman po sila sa irrigation magsasaklit.
Woo!
Yung pong itinapon nila ditong medyo maliliit na bangos ay sasaklitin po nila at yun po yung nang mailipat po doon sa isang pitak.
Aray. Para ba ito ating panggahit? Kaya lang oras sa...
Yan po hanggang doon sa dulo. Dalawang piraso po yan ay isa't kalahati. Tilad po ay nabili rin po ng bangus.
Madami.
1,000.
Meron na si Tito Tara. Dito lang.
Ano dito pa may malaki kay Kuya Tara.
Wala pa.
Gusto Wait lang, kay Chris.
Oo nga, ganun.
Ay, akala ko kanino yan, Becca.
Kay Chris.
Ay, di diyan na lang ikaw si Kuya Taran.
Sabi ko kay Kuya Tara.
May mga tambong po.
Ay, wala naman natakasamaan.
Isa pa ito kay Bunso.
Plastic mo, Bossing, yung sa tatay.
Kay Bunso. Tayo, ano ating ulam?
Ikaw, bigyan mo si Adjaw.
Salamat.
Si Maro meron?
May kita sa ilaw.
1680 plus 800, 200 times 8.
Ito. Oh.
Ayan po yung mga binili ni Becca. Isinisilid na po sa ano asa po.
Oo, yung isda ko ah.
<laughs> Nakawala na.
Parte tanggal na ako.
Kaya, kung inyong binabalsa na lang yan.
Sinisid ka rin ng konti. Sinisid ka pa doon ng konti. Pakain.
<laughs> Usong-usong na po nila.
Bayan na po sila Tito Baro. Buhat-buhat na po yung
Mabigat kung inyong binabalsa.